46 years old, malapit na maging golden boy. Kailan pa po nagmamaneho?
Sige na.
Dugay na, matagal na. O, anong alam mong manehoin, kuya? Ano nang minamaneho mo? Dugay na.
Ang parang mga goggles mo na na sarili.
Meron kang motor, sarili. May tanong ako sa iyo, kuya, ha. Maaari bang palitan ng ilaw, ng preno, ng sasakyan, ha? Preno, yung brake light. Pwede ba siyang palitan ng kumikislap-kislap na pulang ilaw? Letter A. Oo. Letter B. Oo, kung may permiso ni LTO. Nagbibigay pa tayo ng permiso. Okay. Letter C, hindi. At letter D, hindi, maliban na lang kung pinayagan ng LTFRB. Shoutout po muna tayo kay Tonare Atezo, kay Randy Rabina ng Sampaloc, Quezon, at kay Rosel Lianza ng Antipolo, Rizal. Anong sagot mo? Pwede ba lagyan? Hindi.
Hindi ma'am, dapat sa
Hindi. O hindi pwede nagbi-blink kasi hindi naman tayo ambulansya.
gano'n ma'am.
Ha? Hindi rin tayo primary vehicle na maglalagay tayo ng blink-blink na ganyan. Ay, nalang.